Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, destabilization plot pinabulaanan ng AFP Intelligence Command. 7 milyong halaga ng droga na kumpiska ng PNP Bicol noong Nobyembre. House Labor Panel Chair nanawagan ng pagpapabuti ng labor inspection system ng bansa. Half-cup rice policy isinusulong ng Department of Agriculture.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nanindigan ang Armed Forces of the Philippines o AFP na walang destabilization plot sa ranggo ng militar sa gitna ng mga hakbang na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang isinaad ni Lieutenant General Ferdinand Barandon, Commander ng Armed Forces of the Philippines Intelligence Command, sa hearing ng Commission on Appointments o CA, Committee on National Defense, nang tanungin siya ni Batangas Representative Marvey Mariño kung may usap-usapan at mga galawan sa hanay ng militar ukol sa impeachment complaints kay VP Sara.
Maybe not in your rank, maybe junior rank, and also maybe the retired members of the AFP. Kung may usap-usapan man po, ano ba to? Kwento-kwento lang? O is there anything that we should be worried about?
As far as the Armed Forces of the Philippines, sir, there's nothing to worry about because, again, I would like to emphasize, as mentioned by the Chief of Staff, will be mission focused.
Nang tanungin si Barandon kung may nilulutong destabilization plot sa loob ng AFP, nilinaw ng commander na walang kinikilingan ang militar sa mga away politika at nananatili silang tapat sa chain of command.
Yes, sir, we are confident, sir. And again, I would like to re-echo the statement of the Chief of Staff and the Chief of Staff, as well as the senior commanders of the Armed Forces of the Philippines are constantly talking to the members of the Armed Forces on matters pertaining to our mission and also our constitutional duty to defend the Constitution as well as the people.
Ayon din kay Barandon, isa sa prioridad ng Intelligence Command ang pagmonitor ng external interference sa pangamba na makialam ang ibang bansa sa estado ng politika sa Pilipinas. Umabot sa mahigit 7.1 milyon ang halaga ng mga nakumpiskang ilegal na droga mula sa ikinasang 112 operasyon ng Police Regional Office 5 sa iba't ibang lugar sa rehiyon para sa buwan ng Nobyembre ngayong taon. Ayon sa ulat ng PNP Bicol, nasa 1,045.1 25 gramo ng shabu at 11.84 gramo ng marijuana ang nakumpiska ng mga otoridad mula sa 125 na individual na sangkot sa mga drug-related activities. Ang probinsya ng Albay ang nakapagtala ng pinakamataas na nakumpiskang iligal na droga na nagkakahalaga ng higit 2.9 million. Sinundan ito ng Masbate na may higit 1.5 million at Camarines Norte na higit 1.5 million din ang nakumpiskang halaga ng ipinagbabawal na gamot. Nakapagtala rin ang Camarines Sur ng mga nakumpiskang iligal na droga na nagkakahalaga ng higit 649,000 habang ang Sorsogon ay may higit na 398,000 at ang Naga City na nakapagtala ng 54,000. Wala namang naiulat mula sa Catanduanes para sa buwan ng Nobyembre. Sa ngayon, nasa 195 na mga kaso na ang nai-file sa mga korte at malaking hakbang anya ito sa kampanya kontra droga ng rehiyon. Umapila si House Labor and Employment Committee Chair Fidel Nograles sa pamahalaan na palakasin ang kapabilidad nito sa pagsasagawa ng labor inspection. Kasunod ito ng pagratipika ng Pilipinas sa Labor Inspection Convention No. 81 ng International Labor Organization o ILO. Kailangan anyang tiyakin na hindi lang basta isang piraso ng papel o dokumento ang Labor Inspection Convention No. 81, bagkus ay maipatupad ng tama para sa kapakanan ng mga manggagawang Pilipino. Nitong buwan ng Nobyembre ay ipinresenta na ng Pilipinas ang ratification instrument sa ILO headquarters sa Geneva. Inilalatag ng convention na ito ang global standards para sa isang comprehensive labor inspection framework. Bukod sa mas pinabuti na labor inspection services, kailangan din ani ni Nograles na palakasin ang kapabilidad ng mga labor inspectors na gampanan ang kanilang tungkulin. Muling isinusulong ng Department of Agriculture o DA ang pagpapatupad ng half-cup rice policy sa food establishment bilang pagtugon sa mga naaaksayang kanin. Ito'y matapos maglabas ng datos ang Philippine Rice Research Institute o PhilRice na tinatayang nasa 255,000 metric tons na bigas ang nasasayang kada taon na kayang pakainin ang nasa 2.7 milyong Pilipino. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., kahit na mas mababa ito sa 340,000 metric tons na bilang noong 2009, ay kailangan pa ring umaksyon hinggil dito dahil malaki pa ring halaga ang nasasayang. Humiling na rin anya ang PhilRice kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mag-issue ng executive order para maging option muna ang half-cup rice sa lahat ng kainan sa government agencies. Matatandaang ang half-cup rice initiative ay isinusulong na ni PBBM mula pa noong siya'y senador noong 2013. Para sa Kidlat News Update, ito si JP Adaw, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.